Ayan yung bundok dito sa Vigan. Ayan, oh. Sarap talaga sa probinsya. Fresh yung hangin. Tapos walang gaanong sasakyan. Ayan. Ito pala yung tulay. Lawak din ng ano nila, ilog nila, oh. Ano, oh. So, ayan, tawid doon sa may kabilang bundok. Ayan. Ano kaya ang tawag dito sa tulay na to? Pangalan sa tulay na to, mga idol. Hindi kasi tayo pamilyar sa lugar dito, mga idol, kaya hindi natin alam yung tulay na to. Ayan, iikot na tayo dito sa bundok. Ang taas ng ano, riprap, ah. Yung kabilang bundok, mga idol. Diyan tayo galing kanina. Sa ilog. Ayan. Aakyat tayo sa ano, dito sa may gilid ng bundok. Malikot na, mga idol. Tabi ng ano, dagat. Ayan, maano yung dagat pala dito, malakas yung alon. Pero malupit sila, mga idol, mayroon pambasag sa gilid. Ayan, oh, parang ano, pambasag ng ano, alon. Kaso lang malabo yung tubig. Ano? Ganda, mga idol. Maano lang, malabo yung tubig. Pero malikot. Ayan.
Dito maano, hindi malakas yung alon masyado, mga idol. Maraming bato nagsilabasan. Siguro pag ano yan, pag malaki yung dagat, hindi mo makikita yung mga bato, mga idol. Iba mga huminto rin, yan, oh. Mga idol, dito medyo maano, maliwalas yung dagat nila. Ano. Wow. Sarap, mga idol. Sarap sana maligo kasi wala tayong tulog. Kaya video-video na lang tayo, mga idol. Okay.